Yeah, guys. So ayan guys, ito yung ano tayo guys, magluluto ako guys na lawoy na ganas na ano guys, yung ganas guys. Ayan. Lawoy siya guys, at saka ito guys ang lulutuin ko dahil guys, adobohin ko yan, yung karneng baboy guys. Ayan. I-ano na natin, ay, kasi ano ko guys, ayan. Ayan guys. At tapos ito guys, magluluto na ako ng adobo guys, adobong papoy. Baboy guys, mag-adobo ako guys. Kunti lang guys kasi nga manamis-tamis man naman to guys. Sarap to guys pag ano siya, ayan. So ayan guys, ang ating na natin tong taba guys. Paanuhan natin siya guys ng mantika. Palabasin natin yung mantika niya guys. Para hindi siya maano, mamantika. So ayan guys. Ilalagay siya para mawala yung mantika niya guys. So ngayon guys, tatakpan muna natin. Babalikan natin siya mamaya. Ayan. Mantika na siya guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Pinanuhan ko siya guys ng mantika. So mamaya guys, anuhan na natin siya guys. Yung ayan. O, diba guys? Para hindi siya masyadong magmantika guys. Para ilagay na natin yung ano guys. Mali. Ilalabasan niya guys. So ayan guys, ilalagay na natin ang <laughs> guys, basurahan namin dyan guys ha. Hindi pa yan maano, hindi pa naasikaso guys. Bukas pa guys. Ayan. Para hindi na siya masyado guys magmantika guys. Parang kulang siya guys ng mantika eh. Ay. Ay. Ayan. Parang kulang guys yung ano. Lagyan muna natin siya guys ng kunti guys. Ayan guys, lagyan natin siya ng kunti. Ayan. Kunti lang guys para hindi siya masyadong magmantika. So, ayan guys. So, ayan guys. Ayan guys. O, diba guys? Hindi na siya masyadong mantika guys. Ayan.
So ngayon guys, ilalagay na natin ang karneng baboy guys. Ayan. Ay, yung ano guys, yung laman pala. Yung laman niya to guys. Ilalagay natin. Para maano siya guys, para malambot siya guys. Ayan. Diba guys, ganun lang guys ang gawin niyo sa taba ng baboy guys. O di wala nang taba guys. Nakita niyo guys, wala nang taba siya guys. Ganun lang guys, paano niyo lang yung unahin niyo yung taba. Kunan niyo ng mantika. Para talaga siya guys, ano, wala siyang taba. So, ayan guys, tatakpan na natin siya guys. At babalikan natin siya mamaya guys. Ayan. So ayan guys, so wala nang taba guys. Kasi makapal ang taba niya guys, kaya kinuha ko muna ng taba para hindi siya masyadong ano guys, hindi siya masyadong ano pa yun, hindi siya masyadong magmantika guys. Para masarap siya kainin. So ayan guys. Ayan guys, oh ha, hindi pa ako nakapaglinis guys kasi nga kararating lang namin guys. So ayan guys, takpan na natin guys. So mamaya babalikan natin guys. So ayan guys, lalagyan na natin siya guys ng, ayan guys. Lalagyan na natin siya guys ng, ay, wala na pala siyang ano guys. Ayan. So ayan guys, lalagyan na natin siya ng toyo. Ayan. Ayan. Lagyan natin siya ng, ayan. Tapos, ito guys, ayan. Paminta guys nga dahon. With Magic Sarap guys. So, ganun lang, ganito lang ako kasimple guys mag adobo guys ng baboy. Wala nang masyadong halo-halo pa guys. Ayan. So, ayan guys. At lalagyan natin ng water. So, ngayon guys. At, ayan. Wala na siyang taba guys kasi inaano ko na siya guys. Wala na siyang taba sa baboy guys. Kasi lagyan natin ng toyo ulit guys. Kasi parang kulang siya. Ganito lang ako magluto guys. Simpleng luto lang namin guys. Ito lang, ganito lang ako magluto guys.
So, ayan guys. Ganito lang ako magluto guys ng ayan. Wala nang padaming ano guys, wala nang maraming ano pa. Ayan. Lakas ng ano guys, oh, lakas ng ano namin ng kahoy. Ayan. Ang lakas guys. Ayan. Guys, baka sabihin nyo bakit ang dumi dyan ha. Basura namin yan guys. Yan ang lalagyan namin basuran guys. Kasi may tapunanan kami doon guys sa may basurahan kasi kami dito sa aming barangay guys na malaki. So ganyan guys, kaya baka nagtataka kayo guys kung bakit may ano dyan. Ayan. So ayan guys, ito na ang ating adobong baboy guys. Pag magluto kayo ng adobong baboy guys, pag may taba, kunan nyo muna guys ng mantika. Ayan guys, so ang dami. Eh, odi guys, ayan guys, libre na yung pang ano guys, oh ayan. Libre na yung pang gisa guys, ayan. Mantika yan ng baboy guys, oh di madami na guys, oh ayan. Hindi na ako makabibili guys ng ano. Saka ito yung niluto ko guys, oh nalawoy na ganas guys ang niluto ko ngayon. Oy, la taga isa la. Ano ito, Jen? La, bakit sa diha ba sa ila pud oy? So, maluto na siya guys. Ayan. Oh, ikaw na. So, ayan guys. Oh. So, ayan guys. At ano na tayo guys. So, ayan, luto na guys. So, ayan guys. Ang dito na yung vlog ko guys. See you next pabuting for watching guys.